Isa sa mga problema ng mag-asawa ay tungkol sa tinatawag nating bakbakan, no? O tinatawag nating kama, no? So, pag ikaw po ay marami ng anak, ay magkaroon ka ng pinakamaraming mga problema, hindi lang financially, kundi emotionally, physically, at marami pang iba. At isa ito sa mga dahilan kung bakit andito ako para i-guide po kayo kasi yung pinagdaanan nyo ay pinagdaanan ko rin, no? Minsan po, pagdating po sa kama, ay isa sa mga problema natin ay wala na tayong oras dyan o wala na tayong isip tungkol sa mga bagay-bagay na dyan. O minsan nga lang, baka sa isang buwan, ay minsan hindi pa natin yan nagagawa o nagagampanan ang mga ano ba tinatawag ng responsibilidad tungkol sa mga bagay na yan. Siguro para sa iba, sa mga close-minded people dyan, no? Para sa kanila, itong vlog na to ay walang kabuluhan, walang makukuhang aral, no? Walang maidudulot, no? Pero para po sa akin, may maganda po itong maidudulot, lalong-lalo na sa mag-asawa dyan, na nagkaroon ng lamat ang relasyon. So kung gusto nyo ma-fix ang inyong relasyon, kung gusto nyo magkaroon ng buhay ang inyong relasyon, at gusto nyo ng forever, kasi napaka pagod kaya magpalit-palit ng karelasyon, no? Lalong-lalo na yung edad mo ay patanda ka na at hindi ka na nagiging bata. So mahirap din humanap ngayon ng totoong uh, kaligayahan o totoong forever sa buhay mo. At lalong-lalo na marami ding maapektuhan, lalong-lalo na ang inyong mga anak. So, itong bagay na to ay pag ginawa mo to sa inyong kapareha, sa inyong misis mga dodong, ay of course, napakalaki ng ngiti niya, no? Napakasaya ni misis. At alam niyo po, sa buhay pamilya, pag si misis po ay masaya, masaya din ang buhay ninyo, magaan ang buhay niyo. So yan po ang secret, ang sikreto pag magkaroon kayo ng pamilya. Make your wife happy, always happy, no? Kasi pag ang asawa po ay hindi happy, of course, magre-reflekto sa buhay ninyo, magre-reflekto sa mga anak, magre-reflekto sa uh, tahanan ninyo kung gaano kasad, no? Pero pag ang asawa ninyo ay maligaya, Of course, tahimik ang buhay ninyo, tahimik ang mga buhay ng anak ninyo. At of course, happy family kayo. Pero pag ang asawa ninyo ay malungkot, alam niyo na kung ano yung mangyayari. Kaya alam nyo ano yung sekreto, make your wife happy always. So ito na nga ang ating topic, ang tungkol sa bakbakan, na kung saan ito yung mga tips or advice na maipapayo ko sa inyo, no, mga dodong. So sana nakikinig kayo. So sana sa mga oras na ito, pinapanood pa rin ninyo ang video ko, no? So number one po na masasabi ko is always say I love you to your wife, no? No matter what, kung marami man kayong pinagdaanan, marami man kayong problema, before or after kayo matulog, always say I love you. Kasi napakalaki po ng impact na yan, no? So napakalaking impact kahit yung I love you na yan ay plastic-plastic lang. So iba ang dating niyan pagdating sa kama, no? So alam nyo kasi yung kama is hindi lang siya pahingaan, hindi lang siya paggawa ng kaligayahan. So doon nyo po din uh, masasabi kung ano yung problema ninyo, doon nyo masolusyonan kung ano yung mga pwede nyong gawin sa problema na yun. So, before kayo mag-love love making dyan, no? So, before kayo mag-love love making dyan, ito yung uh, dapat nyong gawin, no? Na para, ano ba yun, may paraos ninyo at may paidamdam ninyo sa isa't isa kung gaano ninyo kamahal ang isa't isa, na kahit mayroon ng mga lamat, mayroon ng mga gap, no? Andyan pa rin kayo para sa inyong mga anak, no? So, kung mahirap man, uh, kahit plastic-plastikan lang, no? So, gawin pa rin ninyo. Yung pagsasabi nga ng I love you is number one dyan, kahit peke na yan. So, number one po dyan, no? So, number two ay yung uh, tinatawag nating pag andun na kayo sa bakbakan, yun ang tinatawag na touch all you can and eat all you can, no? <laughs> Yun, doon mo maiparamdam sa kanya, sa iyong misis, no? Kung gaano mo siya kamahal. Kahit uh, nag, nag anuhan na kayo, nagsalitaan na kayo ng masasakit na salita, nag ano na kayo, nagrambola na kayo. Pag kasi naggumagawa tayo nitong eksena dito sa higaan natin, no? Pag gumawa tayo, everything is go, uh, everything is gone. The pain is gone. All <laughs> lahat ng problema nalilimutan ninyo. 'Di ba? Pag gumagawa tayo ng bakbakan, pag nag kaya siguro tinatawag itong love making kasi nga pag gumagawa na natin to, nakakalimutan natin yung problem, nakakalimutan natin yung mga dahilan ng pag-iyak natin, yung dahilan ng pag-aaway natin, no? 'Di ba? Mga ganyan.
So, in terms of mga ganyan, bakbakan, no? So, doon mo ipapakita kung gusto mo siyang sampalin, wag mo naman siyang sampalin. Doon sa, diba, sa mga utak ninyo mga dudong, ah, sarap sampalin, sarap sakalin ng mga asawa nyo. Imbis na yun ang gagawin ninyo, doon mo iparamdam sa higaan kung gaano mo siya kamahal, no? Kasi yung, as-, yung babae na yan, no? Sa dami-dami ng manliligaw, ikaw yung pinili, ikaw yung pinakasalan. So, sa kanya, no? Yung babae na yan, prinsesa yan sa pamilya nila, pero binigay niya ang buhay para sa'yo. So, sana iingatan mo, no? Ing, wag mo, kung gusto mong sampalin, ay mag-roll-roll kayong sampal-sampal doon sa higaan, pero sampal with a love, no? So, yun nga sinasabing touch all you can and eat all you can pagdating sa bakbakan. So, number three is yung tinatawag nating wag niyong, wag na wag niyong pag-uusapan kung ano yung problema ninyo sa araw na yan. Pag-usapan niyo pagtapos na kayong mag-round one, no? At gumagawa pa kayo ng round two ay makakuha na kayo ng solusyon kung paano ba i-solve na to. Lalo na pag umabot pa kayo ng round three. So, yan po ang pinaka maganda pag umabot pa kayo ng round three, round four ng inyong bakbakan. Bakbakan with a love. Hindi yung bakbakan na magjumbagan <laughs> kayo dyan. Hindi po yung mga ganyan. So, ito yung pinaka, ano ba to? Pinaka-importante po sa lahat, no? Pagdating po sa pagtatapos ng inyong pagtata. Yung mayroon kasing mga dudong na pagtapos na nilang maipalabas lahat ng kanilang mga gata dyan, no? Tapos na nilang, uh, nahimasmasan na sila, no? So, nailabas na nila yung, uh, pinakadulo. So, yung iba, kusa na lang matutulog. Yung iba, hindi na gani nakatrapo. Yung iba naman ay kusang iiwanan yung girl, no? So, hindi po yan ang tamang ethics, mga dudong. Hindi po yan ang tamang gawain ng isang lalaki na sadyang pagkatapos ay bigla mo na lang siyang iiwanan. Dahil tapos ka na at hindi na, uh, tumayo ang saging, no? So, hindi po rason na ayaw na makipaglaban ng inyong saging ay tatayuan nyo na ang isang babae. So, meron pong mga babae na pagtapos na, pinatapos lang kayo, no? At hindi natatapos sila. So, hintayin mo kung ano yung gusto niya or ikaw ang mag-initiate kung ano ang mas gusto niya. Baka gusto niyang romansahin mo ulit siya or, uh, haplusin mo siya ulit Or yung tinatawag natin kahit hindi na yan tumayo, pwede mo pa rin siyang ikiskis doon, no? Ikiskis mo siya doon para naman mas, uh, ano ba yun? Mapukaw mo yung ano niya, no? At, ma- at siya naman ang, ano ba to? Siya naman ang mag, makapaglabas, no? Kasi hindi po lahat ng babae ay, uh, ano ba itong tinatawag natin? Sabay sa inyo. Meron po mga babae na pinapauna lang kayo, no? So, yan po ang gusto kong yung iparating na in terms of many problems, ang solusyon nyo po ay bakbakan lang. Kasi pag once po kayo, pagkatapos ng problema, nagbakbakan kayo, no? Meron at meron talagang problema darating sa mag-asawa or magjowa. Pero pag nagbakbakan na kayo, lahat yan mawawala, <laughs> no? Kasi iba po ang magic pag pina-feel ninyo sa isa't isa kung gaano ninyo kamahal ang isa't isa. So sana may natutunan kayo sa video na to.